Ma, di ba di ka kumakain ng bangus?
Oo.
Pero tikman mo yung ginawa ko. Ma'am, saan ka pupunta?
Mag-event ako.
Saan, saan ang event mo?
Salo-salo sa San Lo, sa Makati. San Lorenzo, Makati.
Sa Makati?
San Lorenzo Village, Makati.
Okay, papagupit ako. Ingat ka. Punta kami ni Kirsty sa mall. Tawag dito, dito ka magdi-dinner? Hindi, kakain ka mamaya.
Hindi, kasi dinner yung event.
Okay, sige. Bye-bye. Ingat. I love you. So, eto na nga mga HubbyBees. Kakarating ko lang. Galing ako nagpagupit. And naggrocery ako para sa lulutuin namin tonight. Mama Malu, di ka kumakain ng bangus, di ba?
Ay, sorry.
Kirsty, nakain ka ng bangus?
Kumakain ng bangus.
Si Mama Malu? Hindi. <laughs> Magluluto ako ngayon ng bangus tsaka ng pork pinagoongan. Para makakain ka ng pork pinagoongan.
Okay.
Yes. Si Lindy, andito na. Nag-start ka na.
Saan po ako, sir?
Nagsasaing na. Tapos, pinaredy ko na yung mga gagamitin ko paggisa. So, magluluto ako ngayon ng boneless bangus in coconut cream sauce. Kasi yung the last time ako nagluto, di ako nakatikim. Kasi sobrang bestseller. And marami din nagtatanong sa inyo kung paano yung recipe. Sobrang simple lang. I-chop-chop muna natin. <laughs> After natin ma-chop ang ating mga bangus, lagyan natin ng salt and pepper. Aasinan lang natin yan, tsaka paminta. Paminta. So after natin asinan tsaka lagyan ng paminta, ipiprito na natin isa-isa. At eto, naluto na ang ating mga fried boneless bangus. Next natin gagawin yung ating gata. Actually, ito yung parang Bicol Express na bangus, pero tinawag ko lang siyang boneless bangus in coconut cream sauce para tunog sosyal. Charis lang. So magigisa na ako ng bawang, sibuyas at saka siling haba. Ito yung nagpapasarap ng ating sauce, itong Boyong's Gourmet Bagoong. Lalagyan nyo, nyo nito guys. Kasi super sarap as in. Bango. Yan. Boyong's, baka naman. Charis lang. Pero sarap talaga nito as in.
Bango po.
Bango, di ba? After magisa ang bagoong, lagyan na natin ng fresh gata. Yeah. Ang dami kong sabaw ngayon. Lagyan din natin ng paminta. Maglalagay tayo ng ating paborito select cane vinegar.
The usual salad that I make.
Konti lang. And ilalagay na natin isa-isa ang ating mga fried boneless bangus sa ating sauce. Ganyan. Oh my God. Ang bango. Anong ginagawa mo, Kirsty? What are you making?
Ah, mango pip, ah, pipino salad.
Mango pipino salad. Ayan. At eto, naluto na ang ating Bicol Express Boneless Bangus or Boneless Bangus in Coconut Cream Sauce. Yan. Sarap. Ito na ang ating boneless bangus na Bicol Express. At ito naman ang ginagawa ni Kirsty na salad. So, tikman natin yung ginawang salad ni Kirsty. So, gusto ko, I, I want to have a little bit of everything. So, merong mango, may cucumber, may onion. Ayan, tapos may sauce.
Ah, ang sarap!
Yay!
May tamis ng mango, tapos yung crunchiness ng cucumber, and then the sauce, tapos yung mga herbs. Perfect. Sarap. Tikman mo, pasosyal, Lindy. Lindy, Lindy! Ate Rose, tikman niyo to. Ate Julie, dali. Tikman mo to, Ate Julie.
Tapos,
Tikman niyo lang para ano, kasi kakaiba yung lasa. It's really good. Mm.
Mm. Sarap.
Ano?
Sarap po, sir.
Ang sarap, di ba? Oh, may gagayahin na tayo.
<laughs>
Simple, simple lang, pero masarap. Sarap, no? Yeah, yeah.
Yay!
Thank you, Kirsty! Sarap!
Thank you po.
And hindi na ako nakapagluto ng pork binagoongan kasi sobrang tagal pang lutuin nun. Gutom na yung mga tao dito. So, ang ginawa namin, nagluto uh, na lang kami ng extra na ham. Si Ate Rose nag-air fry ng ham. <laughs> So, si Mama B, hindi siya kumakain ng bangus. Pero, pat pero pipilitin ko siyang tumikim nung niluto kong bangus. Tingnan natin kung magugustuhan niya.
Kaya tayo!
Kaya tayo, Ma! Kirsty, kain na. Ma, di ba di ka kumakain ng bangus?
Oo.
Pero tikman mo yung ginawa ko. Tikman mo lang.
Sige.
<laughs> Sana magustuhan mo. Let's see. Pakakain ako magpapakain sa'yo ng bangus. <laughs> Lagyan mo ng sauce, Kirsty. Tingnan natin, patitikim natin kay Ma. Nakain ka ba ng taba ng bangus, Ma? Hindi. Yung belly?
Hindi talaga ako kumakain ng bangus.
Oh, yan. Sige, ito.
Matagal na.
So, try mo tong aking ano.
Try natin. Baka magbabago yan.
Baka magbago.
Okay.
Boneless naman yan, mawala yung tinik. Yan, tikman mo. Oh my God, sana magustuhan ni Mama. Ay, ano kaya? Magustuhan kaya ni Mama B ang aking boneless bangus in coconut cream sauce. Charis.
Hmm. Kakain.
Ano? Ano, Ma?
Ang sarap.
Ano?
Hindi ko namalayan na bangus siya.
Ay! May ganyan. Yung totoo, Ma. Ayoko ng ano, ah. Walang M M, ah.
Masarap.
Masarap po.
Masarap.
Ay, nagustuhan ni Mama B. Di siya kumakain ng bangus. Masarap.
Kain ka talaga.
Ano, Kirsty?
Super sarap.
As in, mapaparice ka talaga, no?
Mapapakain ka talaga. Mm.
At dito ulit sila kumakain.
Sarap kasi.
Ano, Tia Julie, sarap.
Sarap talaga.
Sarap talaga, di ba?
Hindi ako nakatikim nung nakaraan.
Ano? Ay, hindi ka nakatikim din. Ako din, Tia Julie. Naubusan, di ba? Kasi bestseller yan. Sobrang sarap talaga. Naku, gayahin nyo guys. Sobrang sarap talaga, as in.
Sarap kumain din eh. Malamig, malinaw.
Yes. Nasa si Ate Rose.
Ayun, andun na yun na.
Ate Rose, kain na ikaw. Kain na.